So mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July nineteen, twenty twenty-four para sa ikalabing limang linggo sa karaniwang panahon. Ating po unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaias chapter thirty-eight verses one to six, verses twenty-one to twenty-two, and verses seven to eight. Noong mga araw na iyon, nagkasakit ng malubha si Ezekias, kaya siya'y dinalaw ni Isaias na anak ni Amos. Sinabi niya sa hari, ang utos na ito ng Panginoon. Ipatawag mo ang iyong sambahayan at gawin mo na ang iyong mga huling habilin, sapagkat hindi ka nagagaling. Pagkarinig nito, humarap siya sa dingding at nanalangin, O Panginoon, alam mo kung paano ako namuhay sa iyong harapan. Naglingkod ako sa iyo ng tapat at ang ginawa ko'y pawang nakalulugod sa iyong paningin. Pagkatapos nanangis siya ng malakas. Nagsalita uli ang Panginoon kay Isaias. Wika sa kanya, sabihin mo kay Ezekias ang sinasabi ng Panginoon, ang Diyos ng iyong ninunong si David. Nakita ko ang iyong pagluha at narinig ko ang iyong dalangin. Kaya labinlimang taon ka pang mabubuhay. Hindi lamang iyon, ikaw at ang lungsod na ito'y hindi maaano, sapagkat ipagtatanggol ko kayo laban sa hari ng Assyria. Si Isaias ay nagpakuha ng pantapal na igos para sa bukol ni Ezekias. Gumaling naman ito. At itinanong ni Ezekias, ano ang magiging palatandaan na ako'y maaari nang umakyat sa templo? Ito ang palatandaang ibibigay sa iyo ng Panginoon para patunayang tutupdin niya ang kanyang pangako. Ang anino sa orasan sa palasyo ni Haring Akas ay pababalikin niya ng sampung guhit, at gayon nga ang nangyari. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. O, tanong po, kung kayo po ay sasabihan ng, ng doktor o ng kung sino man na kukunin ka na ng Panginoon, ano po ang iyong magiging reaksyon?
Yan. Maganda po, no, na mapagnilayan natin ang bagay na yan kasi isa sa pinakatatakutan ng tao ay ang araw ng kanyang kamatayan. Na lagi naman natin sinasabi na hindi mo dapat katakutan kundi dapat paghandaan mo, maging handa ka lagi. Pero sa ating unang pagbasa sa kwentong ating natunghayan sa pahayag ni Propeta Isaias, no, itong si uh, Ezekias ay sinabihan na na uh, malapit na siyang mamatay, no, dahil nga meron siyang malubhang karamdaman. Pero dahil nga po sa kanyang pagdalangin, no, nang malaman niya na malapit na siyang mamatay, siya po ay nanalangin at nakiusap sa Diyos. Pwede rin naman pala natin uh, talagang lambingin ng Diyos at pakiusapan na uh, pahabaan pa ng ating buhay, no? Baka, baka lang po, no, nakailang beses nang nagbigay ng pagkakataon ang Panginoon sa atin na uh, dapat matagal na tayong nawala, pero dahil nga, no, uh, pinagbibigyan tayo ng Panginoon, kaya hanggang ngayon ay buhay pa tayo, no? Pero kung sakasakali lang po, no, na uh, maganda kasi yung tingnan yung reaksyon ng tao kapag tinataningan na siya. Kasi ito, no, parang usapin ngayon, tinaningan na siya at sinabihan na konting panahon na lang o malapit na siyang uh, umakyat sa langit. Hindi naman po naging masama si Ezekias. Sabi nga dito, sinunod naman niya ang panuntunan o mga tuntunin na ibinigay ng Diyos. Pero dito, nakiusap siya na kung pwede, habaan pa ang kanyang buhay at hindi naman siya nabigo dahil ipinasabi ulit ng Panginoon na additional, no, na labing limang taon pa siyang mabubuhay. Sapat na yon, no, para maihanda niya ulit at magawa pa niya kung ano yung mga dapat niyang gawin. So ngayon, siguro maganda po na isaisip natin na may kaunting panahon na lang ulit ang binibigay ng Diyos. Kaya wag nating aksayahin, no? Wag natin ipagwalang bahala ang bawat araw na mayroon tayo. At pagsumikapan natin na uh, isabuhay, no, at sundin ang mga tuntunin na ibinibigay ng Panginoon sa ating lahat. Maging handa at paghandaan din natin ang araw na tayo naman po ay sasabihan na kukunin na tayo ng Panginoon. Pwede ngayon, pwedeng bukas, pwedeng sa susunod na taon o higit pa. Pero ang hinihiling lang at sinasabi sa atin, maging handa tayong lagi at uh, gawin natin, no, ang, ang panuntunan at mga uh, aral at utos ng Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.